Mula naman sa NBI, nakatakdang ilipat ang tinaguriang Bilibid 19 sa pasilidad sa Bilibid kung saan dating nakakulong ang mga binitay na preso. May ulat on the spot si Joseph Morong. Joseph?
Connie, sa dating Building 14 ng New Bilibid Prison ililipat yung mga high-profile na preso katulad ng tinaguriang Bilibid 19. Kanina ay pinasinayaan ng bagong renovate na pasilidad ni Justice Secretary Leila De Lima. Ayon sa kalihim ay mas pinahigpit ang seguridad at nasututukan ang mga preso dito. May mga nakatutok na CCTV cameras sa bawat selda at may signal jammer din. Magiging imposible na raw ayon kay Secretary De Lima na makapagpuslit pa na mga cellphone at mga bagay sa pasilidad. Isa sa mga Bilibid 19 ay itong si Herbert Colangco na nakapag-shoot pa ng music video noon sa loob ng Bilibid. May sukat na dalawang dipa sa bawat gilid ng selda, dalawa lamang ang kada selda, may toilet bowl at saka electric fan at banig ang bawat inmate. Pero ang pasilidad ay may kasaysayan din, Connie, dahil noong may parusang kamatayan pa dati sa pamamagitan ng silya elektrika ay dito ikinulong yung mga inmate na nakapila sa silya elektrika. Ilan dito ay yung mga convict na si Baby Ama o Marcel Ama at yung mga sinintensyang rapist noon ng artistang si Maggie de la Riva. Kwento ni Monsignor Bobby Olaguer, ang prison chaplain, ay tuwing may sintensya daw noon, may sinisilya elektrika noon, ay pasintabi sa mga kumakain, no, ay nag-aamoy yung buong building ng sunog na balat. Sa ngayon, ay ang Bilibid 19 pa lamang ang nakaschedule na ilipat dito. Sabi ni Secretary de Lima, ay pag-uusapan pa nila ng NBP kung sino pa yung mga high risk na mga preso na maaaring dito ikulong. Connie?
Maraming salamat, Joseph Morong.